Mangunguha na naman siya ng duhat, oh. Siyempre.
Ang dami oh, dun.
Saan? <laughs> Sama ka rin? Kuha kalagayan na, be, yung ano, planggana.
Hindi, plastic.
Kahit planggana na maliit, meron dyan. Uy, turo mo muna yung isa kung saan dadaan.
Ay, yung ano.
Baka <laughs> saan na lang siya apak. Ayan. Ayan, bago siguro din mong mapuno mo yan, ha.
Kunti lang tol, baka naman pagkalaki na ganyan.
Hindi. Mga dalawang kilo lang to.
Pupuno, pupunuin nga daw niya.
Dito ka tumungtong ha. Dahan ka rin ha. Okay. Oo, okay. Dahan ka rin ha. Nahulog kasi mo, wala kang practice.
<laughs>
Hindi na, sagat yung tungtong na.
Ayusin niyo. Bagay malusbot dyan.
Dito ah. So, may mga pako ka doon tungtong ha.
Huwag kayo maingay, magigising si Kuya Peter.
Kaya dahan-dahan ka, madulas yung yero ha. Baka dumulog sa kamay. Huwag ka tutong sa ganito ha. Baka dumulog sa ganito ha. Kaya ba ito?
Oh, kitang-kita ko na kayo. O, yung si M J, ba't ganyan ka maglakad? <laughs> Ang taas niyo pala, oh. Susunod daw siya. Ito pa, natutulog pa. Ay, gising na. Gising na. Baka maubos niyo na yung bunga.
O siya, kita ko dun ma.
Huwag ka nang umakyat. Baka kayo mahulog pa dyan.
Makaya ko umakyat dyan.
Hindi. Diyan ka lang.
Sanay ako dito. Gusto ko pinaakyat ni Papa dito.
Yun, yung papaya naman ang kunin mo. Ayun, oh.
Ah, ayun, di pa hinog yan.
May ebidensya.
Oh, mag-iinas ka na dyan. Para sa yero ha. Baka yung paa mo.
Gapang na, Jay. <laughs> One.
Umalo ko sa gitna, no, no?
Bubutasin namin.
Sabi niya, ayaw ko na sa mundo. Gusto ko na sa mundo mo. Ayaw.
<laughs> May daming ibon, no?
Ayaw ko na sa mundo! Talon daw yan si Otto. Sabihin niya, ayaw ko na sa mundo. Gusto niya sa mundo mo, Jamila.
Ah, patay ka, Jamila. <laughs>
Ito, ah, kaya na talaga ako, ah. Kala ko tayo.
Hindi na, nakakuha na siya ng igot eh. Hindi na kayo magkakampi. <laughs> Ah, gawin mo dyan?
Ito tulo. Takip niya to.
Ah, wag mo tatanggalin yan, be. Ma- tutulo yan dyan sa loob.
Di ba, patingnan nga. Tingnan nga. Ito kayo, akit.
Uy, baka lubusbot yun si Buyong.
Hanap ka dyan ng yero, te.
Ha?
Yero naman.
Dahil kayo kumuha, kayo din maglinis niyan. Kasi malaking duhat.
Ah, si, si Utol na ba yan? Ito, malaking duhat sa akin. Mangga.
Mangga. <laughs> Ang itim na. Hinog na yan. Akala ko lalag lalagyan na ng asin yung tubig. Para sa sabay subo-subo na lang.
Dagat na to.
Da. O, kain na, Bon. Tikman mo yan. Masarap yan. Ano? Lasa. Lasang igot na? <laughs> Sama ng mukha. <laughs> Bakit?
Parang hindi to igot eh.
Duhat yan.
Yung, yung duhat at saka igot, mag-iba doon.
Ayun nga.
Hindi naman ganito sa atin eh.
Iisa lang.
Hindi ko alam doon sa probinsya ko ano tawag diyan eh. Basta sa ano.
Lumboy.
Lumboy sa Ilocano. Tagalog, duhat. Sa Waray, igot. Sa English, Black Pearl. <laughs>
<laughs>
Ay, nako. Black Pearl.
Black. Ano yun ano?
Ayos yan. Black pearl pala.
<laughs> Okay, black.
Pag iinom ka ng milk tea, dyan ka na naman manguha.
Pag gusto mong milk tea, <laughs> Black Pearl. Dito ka lang kumuha. <laughs> Marami. Aba, nagustuhan.
Pero hindi siya maano to.
Kasi ano daw basketball kung may liga.
Ano naman yan?
Duhat na malaki.
Duhat na malaki.
Ayan, duhat naman, dako.
Duhat na madako. Are, duhat na madako. Ito, yung duhat na madako.
Mm.
<laughs>
Ay, nako.
Mm.
Ano yan eh?
Ano?
Cocomelon.
Cocomelon.
Kawawa. Umilo ka na, Toy?
Niloko ka ni Tito M J mo? Cocomelon ka daw. Pogi naman ni Cocomelon.
Hindi na ma- ano yung ano.
Okay, kasi mama. Toy, ang lambing mo naman, Toy.
Mm.
Pag wala kang cellphone.
Yan, sobrang sa lambing.
Hindi ma hindi makita yung duhat. Ayun. Dami pa. Kumain ka na lang duhat. Uy.
Gusto mo ba?
Kain tayo.
Hmm, kain daw tayo.
Mm.
Wala mo bungay man doon?
Mm, laki, ang laki ng duhat.
Wala pa kayong bungay mangga doon?
Saan? Diyan. Marami.
Doon, marami po doon. Sa may pilahan.
Doon, kuha tayo mangga tol, mangga na lang.
Sa may pilahan.
Tara, ko tayo?